Napagbigay na po ng kanilang greens. Isang masayang araw po. Medyo maganda-ganda ang panahon ngayon dito sa Pampanga. Maulap pa rin po. Pero hindi na ganyang kadilim ang kalangitan at paambon-ambon na lang po. Hindi na yung talagang todo buhos ang ulan. Kaya itong ating mga biik ay hinuli na po namin. Yan po. Uh, magbibigay tayo ng Respisure Classic. So, two doses po yon. Itong malalaking ito ay nabigyan na noon. Lalagyan na po natin ng kanilang second dose. At yung mga bata naman, dahil nga hindi tayo nakapagbigay noon, uh, bibigay na natin ang kanilang first dose. Nauna pong binigay nating prevention ay oxytetracycline na long-acting para lang po may immune booster ang kanilang katawan nung napakaulan po, nababad na babad sa tubig ang ating mga kulungan. Kahit na may silungan po sila, malamig po ang panahon, kaya nagbigay tayo ng oxytetracycline L A para po maging immune booster. Ngayon ay magbibigay na po tayo ng mycoplasma bacterin na siya namang pang-prevent ng pneumonia. So yan pong mga, ito po ang ating first group na gagawin. At ito naman po ang ating mga gagamitin. May bulak na po akong may alcohol na. At nasa cooler po, nakapag-withdraw na ako ng first batch na apat na ringgilyang ten c c ng Respisure Classic. Ito po yung Respisure Classic na ating gagamitin. So, dalawang bote po yan. Una kong binawasan itong bago para po yung ating mga ringgilya ay pwede pa nating i-reuse dun sa luma na Respisure na mauubos naman. So, ang gawa ko lang po, bago mag-umpisa, ilinalabas ko na muna, nakaalis sa yelo, itong ating mga ituturok para po medyo mabawasan ang lamig. Para po hindi masyadong masakit pag itinurok natin sa ating mga alaga. At uh, ang pangalawa po na Tip pa ay inaalog po ang bote ng Respisure bago ninyo bawasan. Para pong pag gumagamit tayo ng injectable na suspension, aalugin muna yung bote bago po natin kunan ng gamot. At pangatlo pong tip, dapat lagi kayong may cooler na may yelo, yung mismong mga gamot lagi pong ice, uh, naka-ice. So yun po ang aking tip, at ngayon ay magsisimula na kaming magturok dito sa ating mga alaga. Ito po yung second set ng ating mga tuturukan, mas may edad na. Yung kasama po ay nandun sa kulungan ng pakainan. So labindalawa ito at yung nauna po ay thirty-six heads. So ito ang ating bibigyan ng meron pong, ito ba nga ito ay pangalawa, doon po sa una nating set na binigyan, may una at pangalawang turok ng Respisure. Dalawampung klase ang Respisure. Dati kong ginagamit yung Respisure one. Ngayon po, yung classic na ginagamit namin, kasi last year nga, kahit na nagturok tayo ng Respisure, nagka-pneumonia yung ating mga alaga. Kaya po, niisip ko na baka hindi sufficient yung isang turok lang. Kaya ginagawa po namin ngayon, at between fourteen to twenty-one days, binibigyan na ng unang turok, at pagkatapos po ng thirty to forty days, ibinibigay namin ng pangalawang turok. Kaya malalaki na po ang ating mga biik na tinuturukan ngayon. Kasi meron na pong ready na para awatin. At pag inawat naman namin, tsaka ko na ibibigay yung hog cholera. Nakatapos na po tayo sa ating pagtuturok ng Respisure. So yun pong mga first time na turukan ay uulitan natin. At uh, next week po, meron ulit tayong tuturukan, yun namang mga magpo fourteen days old. So yun po ang ating prevention sa respiratory disease ng ating mga alaga, mainly po sa pneumonia. Pero tulad po nung nabanggit ko nung nakaraan, nung nag-uulan, dahil po stress yun, hindi ko binigay yung Respisure, nagturok lang po ako dun sa mga biik pa ng oxytetracycline L A, long acting po. Ito pong ating mga baboy naman na to, ah, almost magpi fifty kilos po yung iba dito sa kulungan na to. Next week na po tayo magdadala kay Kafarmer.
Itong mga to naman po, halos babae na ang mga ito, iilan na lang yung lalaki. Inuna naming ilabas yung lalaki para yun pong mga babae ay mapilian natin ng ating gagawin pang breeders. Dahil kulang pa nga po ang aking mga pen, hindi muna tayo naghihiwalay kaagad ng mga babae sa mga lalaki. At the same time po, uh, habang lumalaki sila, mas makikita mo yung development ng katawan ng ating mga alaga at makikita po yung mga hinahanap nating traits sa mga gagawing breeder. Total safe naman po ang mga yan dahil ang mga kasama ay mga kapon. So wala po tayong unintentional breeding pag magkakasama silang ganyan. So ito po ay seventeen heads na lang. Dito po sa kabila, meron tayong labing lima naman at meron po tayong twenty-three doon sa huling pen. Yan na lang po ang ating makanakawalay na palakihin. Kaya nga po mag-aayos na tayo dun sa kabila para po yung mga malalaki nating biik na nakahalo pa sa ating mga inahin ay maiwalay na rin. Pasok po ako dito sa ating first breeding pen. Silipin natin ang ating mga alaga. So, ito po ang ating mga alaga dito sa first breeding pen. Ito po ang ating mas nakatatandang uh, inahin. At narinig po ang boses. Narito na sa tabi ko si Mister Third, ang ating bulugan. Pag nakarinig po ng boses, dapat may kamot muna siya. Na? Ah, Mister Third? Kamot pati sa tiyan, Mister Third? Ha? Ha? Ayan po si Mister Third. Ha? Hmm. Ikot muna, no? Nakamot ka na rin. So, yan po ang kanyang mga babies. Assorted sizes. Yan pong mga yan ay ipangwalay na. Nakapagbigay na po ng kanilang greens. Ayan po, nagsasalad ang ating mga inahin. At nakikisalo po ang ating mga biik. So ito po yung mga nauna naming ginawang shed. Kamukha ng shed na to, almost ten feet po ang lapad niyan. Kulang sa ten yung lonang nabili ko noon. Yan po nakapatong na yan. Hindi po umaabot ng dalawang taon.
So ito pong shed na to ay ten by one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. ninety feet po ang haba niya. Pero yun nga po ang nakita ko na pag ganyan ang ating shed, pag malakas po ang hangin, kahit na nakasilong ang ating mga alaga, ay nababasa sila. Oh, sumunod ka pa? Kulang pa kamot mo? Ha? Lakad muna tayo. Kaya nga po ang bagong design na ginawa na natin ay twenty feet by forty feet. At yan po, kahit na nagsyam, kita po na ang lupa sa loob ng ating silungan ay tuyong-tuyo. So ganyan po ang ating magiging mga design from now on. Hindi na po ako gagawa ng ten feet lang. Tapos lahat po ng pwede kong pag back to back ng mga silungan, yan po para makabawas pa ng ampyas. So ganyan ang gagawin natin na mga silungan. twenty feet na po ang lapad. Ang haba po, anywhere from forty to sixty feet dahil yun po ang usual na mga sukat ng tarpaulin. Either forty by forty or forty by sixty. So ganyan po ang ating gagawin. Tapos mas kaunti na po ang trabaho, gawa ng yung mga tubo, hindi na rin natin puputulin. So tuloy po tayo sa pag-ikot. Yan po ang assorted sizes nating mga biik dito sa ating first breeding pen. Ito po ay gagawan ko rin ng paraan kung paano namin ilalabas ang tubig. Baka bibili po ako ng sump pump para masipsip namin yung mga tubig na ganyan. Um, kaya po ideally ay itatawid na namin sila dito sa kabila. Yun po ang ating design. Ito talagang lugar na ito ay pangtag-ulan. At dito po ay tag-araw pala, kaya po may paliguan. At itong kabila ang kanilang magiging pen naman sa tag-ulan. Ang naging problema ko nga lang po, nanakawan tayo ng baboy dun sa likod. Kaya yung ating mga batang breeder, napilitan po akong dito ilagay muna para hindi tayo manakawan.
So yan po ang ating ginawang temporary adjustment, pero nakakaapekto po sa ating mga alaga. Kaya aayusin na rin namin yung fence sa likod at magtatayo tayo ng kubo ron para po may bantay na ng twenty-four seven yung ating mga alaga. So yan po ang lagay ng ating mga alaga ng first breeding pen at yung pong ating mga palakihin na nandito sa tabi lang. Yun pa po ang isa kong napagdesisyonan na itong mga pen na ito, gagamitin ko na rin lang po sa tag-araw. Malawak po ang silong ng mga ito, kaya magiging komportable po ang ating mga alaga dito sa tag-araw. Pero ngayon pong tag-ulan, medyo mahirap pong mag-drain ng tubig. Naiipon po at nagpuputik ng husto ang loob ng ating mga pens dito sa unahan. Ito po, dahil magiging summer pen naman nila, iiwan ko na po na ganyan lang kalapad ang ating mga silungan dito. ten by twenty po yan. Ay, fifteen by twenty po. Ay, sorry po, ten by twenty nga. ten by fifteen po yung lona. Tapos dinagsungan po namin ng mga uh, yero pa. So, gagawa pa po natin ng ganyan silungan. Yung dalawa dun sa kabila, aalisin na po natin yung mga makeshift nating silungan doon pag naalis na natin itong ating mga alaga dito. So yan po muna ang ating update dito sa four A Animal Farm. Nakapagbakuna na po tayo ng Respisure at yan nga po, nakapag-ikot tayo dito sa ating first breeding pen. Maraming salamat po sa inyong parating pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.